Hello guys! Welcome to my vlog! At ako ay mag-unboxing ngayon sa aking in-order na V8. So, samahan niyo ako guys. Teka, start na natin. So, ito yung V8. V8 na. Sinasabi nila na meron daw pakanta-kanta, may mic na daw to. Hindi ko alam kung anong laman talaga, ano itsura at paano to gagawin, gamitin. Sisiting ko pa ba to? Papaturo na lang ako sa ano, sa may marunong. <laughs> Pasensya na kayo guys sa kalat ha. Sa likod ng, sa baba ng table. Mga gamit ko yan na. Ito po. Papakita natin na. <laughs> Unboxing suitable for small recording studios, for professional recording. Bullet and elastic shock absorber to prevent friction noise. Delicate daw to. Wow! May pang-acoustic. <laughs> Tingnan natin guys kasi hindi ko pa to na try, no? At kararating lang niya. Ngayon lang ako nagkaroon ng time na buksan siya. Excited na gumamit si Manang para magkanta-kantahan sa YT. Hirap buksan ito ah. Tingnan natin ha. Para hindi naman ano, hirap naman buksan ng mga karton na to. Masisira siya. Ay, sakit pa naman ang kamay ko. Ah, may tape pala. Kaya naman pala eh. Talaga. Masisira yung box. May cup. <laughs> Walang tiyaga. <laughs> Walang tiyaga. Sirain na lang yung box.
Ah, sakit ng kamay ko eh. Na ano kasi ako na nasugatan paghugas ko ng ano, pinggan sa masyadong ayun. Ito ang laman niya, guys. <laughs> Pangkuro. <laughs> Ganito pala yun. With mic. At saka, ano to? Ito ang tinatawag nila na V8 pala. Cute siya, guys. Cute. <laughs> Gold pang mic niya. Paano kaya pag-sitting nito? Hindi pa nababasa eh. Para maumpisahan na. <laughs> Para ka rin palang mag-record nito, no? <laughs> So, basahin ko muna to guys, paano gamitin. <laughs> Kaya, kakatuwa. Nakakatuwa. YouTuber na talaga si Akish. <laughs> So, thank you for watching, guys. At itatry ko muna ito, paano gamitin. At babasahin ko muna yung instruction niya. Ayan, pwede pala siya sa cellphone. Wow. So, meron pa siyang ano. Hindi ko alam kung ibang laman ito. Manood muna ako sa YouTube paano ang paggamit nito. <laughs> Kakatuwa. Kanta-kanta na tayo. <laughs> So, thank you for watching, guys. <laughs> Maya uli. See you to my next vlog.